Usapang Real Talk. Kapag pinanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan yan. Pero kung mamamatay kang mahirap, kasalanan mo na yan. Ops, teka lang. Alam mo, save lang tayo. Nasaktan din ako nung una kong marinig to. Dahil di naman ako pinanganak na mayaman. Pero isa lang na-realize ko, tama sila. Dahil tayo lang may kakayanan para baguhin ang buhay natin. Kaya kung mahirap ka ngayon, gawin mong motivation yan para mas umunlad at umasenso ka sa buhay. Ito lang tanong ko sa'yo, ilang opportunity na ba ang dumaan sa palad mo at hindi mo pinapansin? Bakit? Kasi minsan, natatakot tayo sa sasabihin ng ibang tao. Pero tandaan mo to, walang ibang magpupush at magpapayaman sa'yo, kundi ikaw. Kaya ito advice ko sa'yo, lakasan mo loob mo, subok na ng subok sa buhay. At huwag na huwag mong pakikinggan yung mga taong nagne-negative sa'yo. Alam ko, kayang-kaya mo. Kasi maraming naniniwala sa'yo. Huwag mong kakalimutan, pang-icon ka.